Hi guys! Welcome back to my channel. Ito na nga, si Phenom Alyssa Valdez, pinarangalan na naman ng isang university, University of Perpetual Help, ng Most Influential Athlete of the Philippines 2023. O di ba, nag-iisang reyna talaga ng volleyball itong si Alyssa Valdez. Pag sa volleyball talaga, ay laging mini-mention talaga Alyssa Valdez. Sikat na sikat talaga si Alyssa Valdez. Parang kung sa singer, artista talaga, Sarah Geronimo. Sa sports naman, Alyssa Valdez. O aminin natin at sa hindi, totoo yan. Kaya talagang thankful si Phenom sa award na ibinigay na naman sa kanya ngayon. Ang swerte ngayon ng 2023 ni Alyssa Valdez. So ito na nga, Creamline, finals na. Kaya abangan natin hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayong paka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. Bye-bye.